Pasensya ha. Oh, you have to see clearly.
Oo.
Grabe na.
Oh my God.
Delikadong delikado na po ito pag uh, na-aksidente kayo.
Delikado. Kayo.
Ticket na hindi kayo magmumulta. Uh, ticket sa gasolina.
two hundred pesos po. Gas.
Uh, souvenir nyo. Uh, isa kayong chocolate at saka kay ma'am na lang itong bigas.
Hindi naman sir, bawal sir.
Bawal.
Yung O R C R po, patingin.
Ay, sorry.
Kaya kabisado nakakaintindi.
Kaya na nakapit niya. Ta, kaya na, dito kami.
Oo. Native talaga siya.
Kaya
Dito may mga sakay namin.
Pero sir, yung, sir ma'am, yung advice namin na maggamit kayo ng tamang helmet.
kami, talagang, alam po namin talagang medyo alangan naman kaya lang sobra siguro.
Yung may,
Wala ano rin kami,
oh,
Saka, saka, isa pa po, tagalinisan.
taranta kami.
oh,
Oh.
Kaya latang na-stock.
hindi ko mahanap yung
May gasolina pa yan.
Meron naman. <laughs>
Patingin po ako kung may
O R C R.
Sige lang.
Oh.
Mapuno pa.
twenty eighteen. Wala po yung O R.
Wala pa. Ay, yung sa ano niya, sa lisensya niya po.
Yung bagong O R niya. Opo. Dito sa restro.
Ay, hindi. Hindi ko lang ano kasi hindi ko nadala nasa isang papel ko pa.
Kasi twenty eighteen to eh.
Ano sir?
twenty eighteen.
Nandun sa isang papel.
Ano rin?
Na,
eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three. Five years na.
Ay, yung
Oh. Five years na, hindi nyo rin i-restro.
sa ano, sa license.
eh, pwede na po ma-impound natin yan.
sir, pag pag-usap na sir.
Oh, ito, insurance to eh.
Pwede na po natin ma-impound yan. Hindi, hindi ako nagbibiro.
Hindi mo dala yung papel.
Oh, wala eh.
Yan, matagal na palang hindi rehistrado.
Oh, twenty eighteen pa to eh.
Oo, oh, matagal na.
Oh.
two thousand eighteen pa.
Sikasuhin nyo naman po yung dokumento ng motor nyo.
Di ba may papel, may papel yan sa'yo. Ano lang naman yun, twenty twenty.
Ano pangalan ni sir? Ano pangalan ni sir?
Para, ano, order lang.
Arco.
Hindi ko lang talaga na ano yung mga papel.
Oh.
Odilon.
Eh, pag ganyan po, ang daming violations nyo. Ah, magmumulta kayo ng uh, marami yan.
Bata pa to.
Ang ang gulong nyo, oh, pudpud na.
Papakalikod natin.
Oh.
Sir,
Sa unahan, sa ulihan, pudpud na yung gulong nyo.
na, kaya tanglian, trabaho, ng trabaho,
Oh. Okay naman, sir, yung lisensya nyo, bago meron.
sir, medyo,
Ang ma
Kasi kasuhin na lang na lang uli yung ano.
ang ma-advise na lang namin sa inyo, dahil sa inyo naman to, nakaligtasan, is maggamit kayo ng tamang helmet.
Mamo.
Saka yung mga, yung uh, O R, wala, eh, restro nyo naman yung uh, motor nyo.
sige sir.
Mag-ipon kayo, baguhan ang gulong, ah, uh, oh, tingnan nyo, oh, kunan nyo yung gulong.
Yes, sir,
Ang dami pong violation.
Oh, mabuti sana at kung merong meron tayong tutulong na <laughs> magbibigay ng gulong, <laughs> eh, medyo Ang kaya lang po namin, oh, ticket na hindi kayo magmumulta.
Hindi pa pogi si sir. Hindi natin na dapat pala.
Oh, ticket sa gasolina.
two hundred pesos po gas, gasolina.
Opo, sir.
two hundred pesos uh, na
At kakargahan pa po yan sa inyong motor.
panggas nyo.
Kung okay lang sa inyo.
<laughs>
Meron pa po ba? Ay, ibigay na namin sa iba to. Ay, sayang nito. Ano po?
Oh.
Puno pa yung tangke nyo ng gas.
Oh.
Ibigay na namin ito sa ibang two hundred pesos.
Tingnan nga natin kung may laman.
O, meron pa yata.
Meron. Oh.
Ganito po.
Ibigay na lang natin sa kanila. Pwede pa to hanggang bukas.
Hanggang bukas na lang po ah.
Oh, fifteen.
Dito rin ang kargahan.
Oh, dito ang karga.
Walang ibang gasolina. Dito lang.
Oh, pwede doon sa Magsaysay, Petron, basta Petron.
Pero dito mas malapit.
Oh, souvenir nyo na lang ito, ma'am. Souvenir nyo lang. Ito, oh, taguin nyo.
Bukas ikarga niyo yan ha.
Tapos,
Happy Valentine's Day.
yung <laughs> helmet, ha? Yung helmet. Ha? Ah, oh, maliban dyan, maliban dyan, para lubos-lubusin na natin yung pagbigay natin ng kasiyahan sa inyo, may ibibigay pa kaming sorpresa.
Happy.
Ah. Ah, hintayin nyo na lang ako dyan at ako nang kukuha. Yan. Ah. Sana, nasa na yon? Ah. Ito. Ayan, kinuha na, kinuha na. Kinuha na niya. Oh, ito, ito. Oh, ito.
Yan po. Oh. May chocolate.
Oh. Oh. Para souvenir nyo. Oh, isa kayong chocolate at saka kay ma'am na lang itong bigas.
Hindi naman po bawal sir.
Bawal.
Bawal.
Oh, kung bawal, bigyan na lang sa iba.
Diabetes.
Sorry, sir. Salamat.
<laughs> Ah, ah. Sige.
Diabetes ako.
So,
Salamat, salamat.